Alam nyo, napakaswerte ng mga tao na nagtatrabaho and at the same time, nai-enjoy nila yung trabaho nila ngayon, di ba? Kasi hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng trabaho na masaya ka and at the same time, nai-enjoy mo yung trabaho gusto mo. Kasi yung iba, napaka ano eh, kumbaga na-bless eh, di ba? <laughs> Although, syempre, hindi naman lahat talaga nabibigyan ng pagkakataon na makamit yung trabahong gusto nila noon pa mang nag-aaral sila. Hanggang sa makatapos, sa pinangako sa sarili nila na ganito, ganyan, di ba? Na ito yung gusto kong maging trabaho. Kasi ang nakakalungkot talaga sa panahon ngayon, may mga nagtatrabaho na kahit na toxic na toxic na sila, na hindi na nila gusto yung pamamalakad, wala silang choice dahil napakahirap maghanap ng trabaho sa panahon ngayon. Diba? Kaya lang sila pumapasok na kahit na feeling nila parang pinagtitripan na lang sila ng pamamalakad eh. Kasi kailangan. Dahil kumikita sila sa pangtustos sa pamilya, yung pangangailangan. Pero anak ng weteng, pagsahod. Yung sahod napupunta lang sa bills, sa bayad ng upa sa bahay, sa grocery, et cetera, et cetera, di ba? Kaya nakakalungkot isipin na ganun talaga ang sistema ng buhay ngayon. Kaya kung ikaw, kung meron kang trabaho at nai-enjoy mo yung trabaho mo at gusto mo yung trabaho mo, nakakagalaw ka na maayos, hindi toxic, di ba? Ingatan mo. Ingatan mo yan dahil hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng ganyang, ah, trabaho, di ba? Swerte. Kasi ako yung mga nakaraan kong napasukan, nako, kahit na labas na sa trabaho, di ba? Kapag nag-post ka sa Facebook na ganito, ganyan, sasabihin pa sa'yo, burahin mo yung ganyan-ganyan, anak ng weteng. Kaya nga tayo may tag-iisang buhay, kaya nga tayo may tag-iisang Facebook, di ba? Tapos pakikialaman mo yun sa akin, parang di naman yata tama yun, di ba? Kaya hanggang ngayon, ay ewan ko ba. Although, lesson na rin talaga sa akin yun dahil syempre, kahit na may mga taong gumawa sa akin ng gano'n, hindi ko pa rin pinili na gumanti sa mga gumawa sa akin ng hindi maganda dati. Kaya ngayon, syempre, be thankful tayo sa Lord dahil napakasarap ng trabaho ko ngayon. Nakakagalaw ako ng maayos, hindi toxic, maayos yung mga kasama ko, may unity kami sa trabaho, nagkakaisa kami, di ba? Kaya napakasarap gumalaw. Kaya kung isa ka sa mga nabigyan ng pagkakataon para magkaroon ng ganitong klaseng trabaho na walang katoxic-toxic at talagang nakakagalaw ka na maayos, ibigay mo yung one hundred one percent mo para alagaan yung trabahong meron ka ngayon. At syempre, titignan mo rin yung mga kasama mo. Hindi pwedeng palaging ikaw lang. Kaya tol, maraming salamat. Enjoy lang, enjoy.